So ngayon po mga kabunso, mga kalingap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito si Tatay Kla, kung tawagin. Nabalitaan nga po natin na si Tatay ay umaakyat ng bundok na para kumuha ng mga gulayin. At tapos po pag ano ay binibenta niya. Tama po, Tay. Magkano naman po yung kinikita ninyo kapag nagkukuha kayo ng mga gulayin? Magkano naman po yung ano, mga benta niyo ng gulay? Mga 25 pesos po, ganyan. Kaya po ngayon tayo, andito kami, bibigyan po kami, bigay po kami ng taus-pusong tulong na galing po sa akin na binitawan ko po na sana po ay makatulong sa inyong buhay na ilang araw po na iyong makakain. Kasi po, nabalitaan ko po na nakikipag-igib ka po, Tay. Tapos po, yung binibigay po sa inyo ng pera, binibili niyo pong bigas. Tama po. Ilang taon ka na po ba, Tay, ngayong araw? 55 po. Ngayon mga kalingap, mga kabunso, 55 years old. Anong tunay niyo pong pangalan, Tay?
Ha?
Anong tunay niyo pong pangalan?
Eduardo.
Ngayon si Tatay Eduardo Murada po. Sana po mga kalingap, mga kabunso ay matulungan natin si Tatay ngayong araw na ganito ang sitwasyon ng kanyang bahay. Kapag umuulan sa labas ay umuulan na rin sa loob. Kaya ngayon po, sana po matulungan natin. Sana matulungan natin parin Janjan Official na ganito ang sitwasyon ng buhay ni Tatay. Kakaawa nga rin po at talagang tumutulo ng loob ng bahay. Ito Tay, taos puso ko pong binibigay sa inyo na kahit kaunting tulong ay sana po makatulong sa inyong buhay na binitawan ko po ng ilang araw ko po yan pinag-anuhan. At sana tayo ay makatulong sa inyong buhay na ilang araw niyo pong makain. Kaya tayo, huwag ka pong mag-alala at sa akin po yan. At maraming maraming salamat rin po sa advisory class ko na si Sir Lloyd Montes na nagbigay ng tulong kahit kaunti. At sinabi ko po na nahirap talaga ang buhay ngayon. Ano, Tay? Tama nga po. Anong hanap buhay niyo po ngayon, Tay?
Wala.
Ano lang po. Ito po mga kalingap. Yung bahay ni Tatay na napaka ano talaga ng kwarto ni Tatay. Ito Tay, ang tulugan niyo po. Ito nga po mga kabunso, yung tulugan ni Tatay Eduardo na tumutulo na rin kasi ano na rin yung ano niya oh, yung ano niya, bahay niya. Kanino po itong bahay, Tay? Sa inyo po?
Anong masasabi niyo po sa aming binigay na tulong para sa aking binitawan?
Maraming maraming salamat.
Yan po, sana tay ay ilang araw nyo po na makain. At nabalitaan ko rin po tay na nag-aakyat kang bundok na hindi ka kumakain.
Hmm.
Siya po. Ito po tay, bigas, dilata, kape, noodles, at asukal. Andyan na po yung kape at asukal. Ilang araw nyo na rin po itong maanuhan tay. Buksan nyo po tay, baba nyo na muna po na kung ano yung ano natin. Ito yung mga kalingap, mga kabunso, yung laman na binigay natin kay tatay na ito, dalawang noodles, isang kape, isang tatlong dilata na tatlong dilatang mga pang-ulam at ito asukal, kalahating asukal. Tapos ito po mga kalingap, mga kabunso, ito yung bigas na 3 kilo na pinag-ipunan ko po ng ilang araw. Kaya ngayon po, sana po matulungan natin si tatay. And maraming maraming salamat po kay Lord na binigyan tayo ng pagkakataon na yun na matulungan natin si Tatay Eduardo. Ngayon, ito ngayon po ang sitwasyon ng kusina ni tatay na ano, bumabaha rin po dito tay, ano, tama nga po. Ito po, talagang mahirap yung buhay na pinag-anuhan natin ngayon. Kaya ito yung lutuan ni tatay na pinag-aanuhan, pinagtsatsagaan ni tatay na para may makain ngayong ano. Ano yan. Nasaan yung ano mo tay ngayon? Yung CR mo? Saan ka nagsi-CR?
Ayan oh.
Ah, dito sa ano?
Ayan oh.
Ito po.
Mm.
Kaya sana po mga kalingap ay matulungan natin si tatay na mapagawa ng bahay ngayong buwan o sa susunod na araw. Ay, sana po tay ay matulungan ka po namin na mapagawa ng bahay. Kaya sa ano po ay thank you Lord dahil binigyan kami ng biyaya ni tatay na mabigyan ng kaunting tulong. Sana po ay ma-appreciate niyo po ang aking binigay tay na tulong na ito. Sino po ang kasama ninyo dito pag natutulog?
Wala, mag-isa lang.
Ay, mag-iisa ka lang na ano. Nasaan yung mga anak niyo tay? Na ano, may anak ka po ba?
Wala, wala akong asawa.
Ah, wala ka pong asawa, talagang mag-isa ka lang sa buhay.
Mm.
Ang ngayon tay, ito po ay pwede na ninyo yan makain at maiulam yung mga dilata. Kaya Sana po ay makakain ka sa tamang oras tay, higit pang tatlong beses sa isang araw. Ayun nga po tay, ay naawa rin po ako dahil sinabi lang nga nung classmate ko na sabi ko baka may matulungan ka dyan, baka kung may alam ka dyan na ano, ikaw nga daw po yung tinuro sa akin na ano, na meron nga daw po dito nag-iisang buhay sa ano at nakikiigib. Magkano yung binabayad sa'yo pag nag-iigib sa inyo tay?
Hmm.
Magkano yung binibigay sa'yo pag iigib?
Kuya, ₱5 isang timba.
Nakakailang balik ka po sa pag-iigib?
10.
10. Pwede 5, 10, 15, 20, 25. Hindi 50 pesos.
Hmm.
O anong binibili niyo po sa 50 pesos na yun?
Minsan ulam.
Ulam. Ay, yung bigas niyo po, paano naman po yun?
Inay.
O wala po. Ay, minsan niyo po yung 50 pesos, ay pinagkakasya niyo rin na lang po sa maghapon.
Hmm. Kaya po yayain.
Yun po mga kabunso, naawa talaga ako kay tatay. Halos 50 pesos sa maghapon pinagkakasya niya po. Kaya ayun, nabigyan natin ng tulong. Ako po ay nabigla. Ako po tay, nagsisimula pa lang po ako at dahil po ay kasamahan ko po ay mga vlogger, ay bigla po pumasok sa isipan ko, ano kayang pakiramdam sa na tumutulong sa kapwa-tao natin na mahihirap? Ano pong pakiramdam sa ano Panginoon na anong ano natin. Kaya ito ngayon tay, magpapaalam na rin po kami at may pupuntahan pa po kami sa ibang lugar. Kaya ngayon po mga kalingap at mga kabunso, maraming maraming salamat po kay Lord na binigyan tayo ng biyaya na bigyan ng tulong si tatay. Kaya sa sunod tay, papabisita ko po ito kaila paring Janjan Official na sana po matulungan ka magawa ng bahay.
Hmm.
Sana tay, matuloy itong pagpagawa natin bahay. Hindi pa po ako na sa inyo magpapangako na kung kailan na araw. Basta po ako ay kung kailangan nyo po ng tulong, sabi lang po kayo sa amin na kung mahirap talaga ang buhay ninyo o wala na kayong makain, madali lang po yan solusyonan, tay. Ha?
Hmm.
Huwag po kayo mag-alala sa inyong buhay. Andito lang po kami, sumusuporta para sa inyong buhay. Kaya ngayon po, mga kalingap, mga kabunso, ayun si tatay, talagang parang <laughs> umiiyak na si tatay ah. <laughs> Sana tay ay makaano sa inyo. Tay, tayo ka tay. At anong oras na rin po tay? Sana makasaing na po kayo at makakain na po.
Hmm.
Ano tay?
No.
Ano po masasabi ninyo sa Aming naibigay?
Maraming salamat sa inyo.
Maraming salamat po. Ayun po. Nagbigay rin po sa amin yung advisory class ko na si Sir Lloyd Montes. Anong pong masasabi niyo sa kanya?
Maraming salamat din.
Maraming salamat rin daw po, Sir Lloyd Montes, sa naibigay mong tulong sa amin ngayon. Kaya thank you Lord dahil sa araw na ito ay taos-pusong nagbigay tayo ng tulong. Huwag kayong mag-alala, tay. Kaunting halaga lang naman to, tay, sa aking pagbigay sa inyo. Ngayon, tay, hanggang dito na lang po muna sa ating pag-video. Ayun nga po mga kabunso, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa mga supporters natin yan. Please paki-follow and like and share naman po ang ating video. Paki-follow na rin po ang aking Facebook page, Renz Official, and aking YouTube channel, Renz Official din po. Ayun mga kalingap, mga kabunso, si tatay po ay ako po ay naawa din sa kanya. <laughs> Sa sobrang hirap nga po ng buhay ngayon. Ito na, hanggang dito na lang po.